Hello guys. Ito yung uniform namin dati. Kulay gray. Ngayon, napakarami na dito. Tila isang drum. Ngayon, ipamimigay ko na lang to. Bibigay ko doon sa kumpare namin para ipamigay doon sa ibayo. Tapos yung iba, pamigay ko rin dito sa kapitbahay namin para ipamigay doon sa bundok. Mga ano to, mga uniform. Mga bago pa guys. Ayan, mga naka-plastic pa. Hatiin ko na lang. May kulay gray, may blue. Marami. Tapos may ganito pa. Parang dark blue. Dark blue. Ayan, papamigay ko na lang. Kaysa naman nandito lang nakatambak. Sayang. Pamigay ko na lang. Hatiin ko na lang sa ano, sa dalawa. Para bahala na silang mamigay kung kanino nila ibibigay. Siyempre, may gusto nito yung mga tatay-tatay. Diba? May mga collar. Ano lang naman to, small saka ano lang ang size. Small saka large saka XL. Yun lang. Yan, piliin natin. Galing ka na doon?
Oo.
Oh.
Ganon.
Ayan na guys, ready na. Pamimigay ko to.
Yan. Pamigay natin yan. Ito pa. Ito pa.